Ayan mga ka-DJ, naa na ta karon sa barko. Nakasakay ta karon sa Light Cat. Ang barko daw nga Bulanon. Ayan. Ang barko nga Bulanon paingon sa Tubigon, Bohol. Kung inyong nakita, gisaka na ang damyo. Unya si Adukins RDD naa pa kuno sa Pardo. Mabilin jud si Adukins. Ayan. Ayan, shout out ni Adukins RDD. Ayan, makita nato ang third bridge sa Cebu, ang CCLEX Cebu Cordova Link Expressway. Ayan, kay Lins Bohol, shout out kay Basilio Mendez. Ayan, shout out sa 13 million viewers. Ayan. Ayan mga ka-DJ, taas na ang damyo. Nakasakay ta sa Light Cat. Shout out sa mga solid ka DJ. Onya atay pakatanaw ang CCLEX og unsa kanindot. Ayan. Ato gyapon shout out to mga solid ka DJ nga nag-live man ko karon. Nag-live ko karon nga nag-video. Ayan. Lins Bohol moagi ka ari kanay ay dili dol. Murag di ko kaagi. Ayan. Ayan, shout out ni Ado Kids na usa sa mga pinakakusgan diha sa Dagohoy. Ayan. Ado Kids RDD, shout out. Ayan. Ako sa putlo na Adukins sa balik na punta niya. Napa nagpahabol Tit Orian. Ayan, shout out Morning Lods, ingon siya Morning Lods. Ya, tanawa ang paskat mga ka-DJ. Nag-abot na gyud oh. Ayan. Paskat na gikan na og kanang Bohol. Tubigon, Bohol. Kanya kato pong naslikod nga gamay gikan gyapon nagtubigon ha. Grabe tao sa Bohol gyud oh. Ayan kana, click. Kana oh, kana. Kanang gamay. Starcraft na siya. Ya, kanang usa light cat. Ay paskat. Paskat M20. Mga ka-DJ.
Yapil gyapon na sa ato shout out, shout out. Ayan. Mao na ang Fastcat. Gikan na og Tubigon, Bohol. Very safe, very fast, very convenient. Ayan. Akita padong pud tag Tubigon. Ayan. Ayan. Ayan, shout out kay Christine Amugis Olalo Sabuco. Ayan. Kay Anglo na Bisaya. Ayan, Amping Lods. Adukins RDD naol gipangtudlo rag 3. <laughs> Pwede na anaon dolo. Ayan. Ya, sila Sheila Lagmar. Ayan, kamusta na dol? Ayan siya, gidulman daw. Ayan. Ayan, apil na nato sa ato kuan. Murag nidagan na sad ta. Murag nidagan na pud ta. Ayan. Ayan dolo. Nidagan na sad mi. Kaya wanay gingon nga bye-bye Cebu. Yeah, shout out ni Adukins mo ay pinakakusgan. Evelyn Olalo, ayan. Good morning, keep safe, idol. Mugawas lang ta diri dapit nga ato na pong i-off. Murag moandar ang kainit ani. Mananghid sa ko ni Adukins. Ako kunong i-shout out si Randy Villegas si Mangka. Ako ba ning i-shout out? Mananghid sa ko nimo kay silingan rin nimo. <laughs> Ayan. Yan, good. Adukins RDD ni Kabja nagmakinadol. Oo, yan. Randy Villegas si Mangka Lods pa shout out. Julita Babatid Credo, shout out sa taga Talibon. Ayan. Talibon, kaming ko diha. Randy Villegas si Mangka uli na ba ka sa ato? Ah? Oo. Kana Uli na. Ayan, Lins Buhol, out ko muna dol. Ayan, sige. Lolita Olaco Ayala, wow, kahaya ba enjoy. <laughs> Shout out. Ayan, ako nag-video ko karon, ako shout out ang usa sa mga pinakakusgan nga nakasuporta ni DGC. Ayan, ato ning i-appeal sa ato video, Lolita Olaco Ayala. Ayan. Shout out Ma'am Lolita Olaco Ayala. Ayan, naa siya sa New York. Adukins RDD Adjaw dol tukbo. <laughs> Tukbo ana. Ayay. Wa gyud ko'y mahimo ani Randy kay <laughs> nang dili ko no. Ayan, basin magbasta. <laughs> Ayan, kanang kadali lang ah. Ayan mga ka-DJ, nakalakaw na gyud ta sa or nihawa na ta sa port o Pier 3 sa Cebu. Ayan, shout out sa mga legit ka DJ nato diha. Ayan, kay Ma'am Lolita Olaco Ayala, ayan, shout out. Ayan, Randy Villegas Simangka, shout out. Basilio Mendez, ayan. Lins Buhol, ayan. Adukins RDD ang usa sa mga pinakakusgan. Ayan, tanawa mga ka-DJ og unsa na ang ani ang sitwasyon sa Port Pier 3. Tanawa ng Starcraft, ay kana Starcraft. Gikan na siya og Bohol, Tubigon. Ayan, Starcraft 2, go Bohol. Napag pinaingon go Bohol. Pero di ka pwede og na kay sakyanan, di ka pwede diha sakay. Og na kay sakyanan, dapat imong sakyan like light cat, ya, fast cat. Ayan, mao na yung mga dagko kay mga dagko yung mga pwede kang naisakyanan diha. Ayan.